Tiniyak ng Tanay Philippine National Police at Tanay LTO District Office na nabawasan na o napigilan ang mga insidente sa Marilaque Highway na minsang tinaguriang most dangerous o killer highway. Ayon kay Tanay Police Community Relations Officer Police Master Sergeant Michael Oficial, na-prevent o na-lessen ang mga insidente sa Marilaque Highway at ngayon ay tuloy-tuloy ang monitoring ng PNP, LTO, kinatawan ng Local Government Unit at iba pa.
With regards po doon sa kung kumusta na yung Marilaque ngayon, ay masasabi po namin sa hanay po ng PNP and with the LTO na na-prevent po natin or na-lessen yung mga incident noong mga compare sa nakaraang mga insidente. At sa ngayon po ay tuloy-tuloy, araw-araw po nandoon yung ating presensya ng kapulisan, ng LTO, ng mga nasa representative ng LGU para po sa tuloy-tuloy na operasyon para mapatuloy po mapangalagaan yung road safety doon po sa kahabaan po ng Marilaque.
Bagay na kinumpirma naman ni Tanay LTO Chief Joel Kimpan. Ayon sa kanya, na-address na ang issue sa Marilaque sa pamamagitan ng close collaboration sa PNP, Highway Patrol Group at Local Government Unit. At araw-araw ay may deployment ng enforcer para maiwasan ang mga road crash sa Marilaque. Tinuran din ni Chief Kimpan na karamihan sa mga violation sa Marilaque Highway katulad ng reckless driving, overspeeding, kaya ginagamitan nila ng speed limiter device.
Na-address po natin yan through our joint collaboration effort with the PNP, HPG, and the LGU. So, nagde-deploy po tayo ng mga enforcers natin. Actually, daily po yan. Daily ang deployment natin. From since nag-start po yung Marilaque incident, yung sa Superman. So, from then up until now, may deployment tayo ng ating mga enforcers. So, pinaigting po natin itong mga deployment para po maiwasan yung ating road crash dito po, particular sa Marilaque. Nasa na violation po na nakikita ng aming tanggapan, ito po ay mga reckless driving, overspeeding, yun po yung binabantayan natin through the use of speed limiter, speed limit device, no, na pinapagamit po sa atin ng LGU, na didetermine po natin yung speed ng ating mga riders na dumadaan po sa Marilaque.
Sa kasalukuyan ay marami ring approach na pinatutupad ang LTO at ang PNP sa kahabaan ng Marilaque Highway at sa buong bahagi ng ikalawang distrito ng Rizal upang maiwasan ang mga malalalang aksidente sa lansangan. Felix Tambongko, The Observer News.